Panalangin sa Banal na Sakramento. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, narito po ako sa iyong banal na harapan, sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naninikluhod ako na may pusong mapagpakumbaba at bukas sa iyong biyaya. Ikaw ang tunay na tinapay ng buhay, ang nagbibigay lakas at pag-asa sa aking kaluluwa. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang. Linisin mo ang aking puso at isipan, upang maging karapat-dapat akong makapiling ka. O Jesus, sa katahimikan ng aking puso, nagnanais akong makipagniig sa iyo. Ialay ko nawa ang aking sarili, kasama ng aking mga pangarap, takot at pasanin. Palitan mo ito ng iyong kapayapaan, ng iyong pag-ibig na walang hanggan. Manatili ka po sa akin, Panginoon, at ako'y manatili sa iyo. Turuan mo akong magmahal ng walang kapalit, magpatawad ng walang pag-alinlangan, at maglingkod ng may kagalakan. O Banal na Sakramento, Ikaw ang aking Diyos at Panginoon. Sambahin ka namin, O Kristo, dito sa iyong tunay na presensya. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.